Si Andi Eigenmann at Philmar Alipayo ay isa sa mga pinakamamahal na mag-asawa sa Pilipinas na nabubuhay sa paraiso na isla ng Siargao. Ngunit kamakailan lamang, ang social media ay binaha ng mga alingawngaw ng kanilang diumano'y breakup at cheating allegations. Ano ba talaga ang nangyari? Let's dive deep into the unfolding drama that has shocked fans. Noong Biyernes ng gabi, Pebrero dalawang libo at dalawampu't lima, sumabog ang alingawngaw ng breakup nang parehong mag-post sina Andi at Philmar ng mga misteryosong kwento sa Instagram. Mabilis na napansin ng mga tagahanga na ang mag-asawa ay nag-unfollow sa isa't isa, na nagdulot ng espekulasyon. Ngunit ang nakakuha ng atensyon ng lahat ay ang serye ng mga emosyonal na post ni Andi kinaumagahan. Nilinaw ni Andi na hindi nanloko si Philmar, pero may isang babaeng nagtaksil sa kanyang tiwala. Sino ang babaeng ito at bakit siya ang nasa gitna ng kontrobersya? Bagaman hindi siya pinangalanan ni Andi, mabilis na pinagsama-sama ng mga online sleuths ang mga piraso at natukoy ang isang babae na madalas na nakikita kasama si Philmar. Ano ang papel niya sa kontrobersyang ito? Ayon kay Andi, hindi lamang ipinasok ng tinaguriang kaibigan na ito ang kanyang sarili sa kanilang mga issue sa pag-aasawa, kundi hinimok pa niya si Philmar na makipaghiwalay sa kanya. Then came the biggest bombshell, matching tattoos. Nadiskubre ng mga netizen ang mga larawan ni Philmar at ng babaeng may identical na tattoo, na kinumpirma ni Andi na wala siyang naunang kaalaman. Ayon sa kanya, pagkatapos ng away nila ni Philmar, ang babaeng ito ang nagtulak sa kanya na magpa-spontaneous love couple tattoo. Dahil sa rebelasyong ito, kinuwestiyon ng mga fans ang intensyon ni Philmar. Lubos na nasaktan si Andi, hindi lang sa mga kilos ng babae, kundi pati na rin sa desisyon ni Philmar na huwag kumonsulta sa kanya tungkol sa tattoo. Inamin niya na dapat ay tinawag niya ang sitwasyon ng mas maaga noong una nilang nakita ang tattoo ng babae at nakita itong kakaiba. Pero bakit siya tahimik hanggang ngayon? Social media exploded with mixed reactions. Some fans supported Andi, praising her for speaking up about the betrayal, while others questioned if Philmar had crossed the line. Some believed it was just a misunderstanding, while others thought the matching tattoos were too intimate to be innocent. So what's next for Andi and Philmar? Will they reconcile, or is this really the end of their relationship?
As of now, Andi has been focusing on her family and children, while Philmar has yet to make public statement addressing the controversy. One thing's for sure, fans are watching closely. Ano sa palagay mo ang sitwasyong ito? Naniniwala ka ba na may higit pa sa kwento, o ito ba ay isang kaso lamang ng hindi pagkakaunawaan? Magkomento sa ibaba at ipaalam sa amin. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe upang manatiling updated sa mga pinakabagong balita sa entertainment.